Kay uh, dating spokesman, Attorney Harry Roque, eh di sampahan nila kami ng, sampahan nila ako ng kaso.
Mm. Anong kaso? Ay, ano ba?
Oo.
Bakit? Bakit? Okay, okay, okay.
Oo. Da, di ba kasi sabi nga ng uh, ng P A O C, ah, uh, nakatagda na sila magsampa ng kaso, partner, uh, etong linggo na ito, ah, uh, doon sa mga, eto, ng kaso ng binuong Anti-Pogo Task Group sa Department of Justice ng ilang individual na iniuugnay sa operasyon ng illegal na pogo sa Porac, Pampanga.
Parang bring it on! Mm. Okay? Mm-mm. Mm. Mm. Mm.
Oh. Ayon kay Presidential Anti-Organized Crime Commission spokesperson Winston Casio, kakasuhan nila ng paglabag sa Anti-Trafficking in Persons Act and ilang uh, ang ilang individual ngayong linggo. Although, hindi pa naman niya uh, sinabi na kasama si uh, Attorney Harry Roque doon sa kakasuhan.
Kakasuhan? Hindi, nagki-case build up na sila eh.
Oo, well, na- nangangalap pa sila ng ebidensya.
Mm. Oh, tandaan natin, partner, eighteen, ano, eighteen, eighty-one volts ang nabuksan.
Oo. Oo. Oo.
Ipanalangin mo, wala ka ng papel doon.
No. Eh, kasi, well, uh, kaya yun ang reaction, partner, uh, ni Attorney Harry Roque.
Mm.
Eh di sampahan niyo ako ng kaso para may pagkakataon siya para depensahan ang sarili.
Mm.
Gaya ng sabi mo nga, di, oo, depensahan ang sarili.
Oh, depensa na wala naman mawala yun eh, di ba?
Oo. Na, pero doon sa lookout bulletin na uh, inilabas.
Mm. Mm. Ila, inilabas. Mm-mm.
Oo.
twelve sila, ah.
Oo.
Kasama si, ano, si Cassandra Ong.
Oo.
Mm.
Ang sinasabi niya rito, partner, ah, political uh, harassment ang ginagawa rito. At tahasang itinuro niya ah, ang nasa likod daw rito, partner, ah, ay ang First Lady at uh, si ano to parang pinsan na si House Speaker Martin Romualdez. Dahil ah, uh, nais lamang daw ng gobyerno na ilihis ang taumbayan sa tunay na issue.
Mm.
Ito ang lalaking nasa viral na polvoron video na kung saan kamukha umano ni Pangulong Bongbong Marcos.
Kamukha lang? Hindi, hindi, ano sabi niya?
Kamukha daw. Oo, oo.
Award niya ba yan?
Ay, oo. Kung saan kamukha umano ni Pangulong Bongbong Marcos.
Ay, uh, hindi, ano nga sabi niya? Na ano sabi niya ngayon?
Oo.
Kamukha na lang?
Oo.
Or, oh, hmm.
Oo. May pakpakinggan. Nandyan ba yung boses ni...
Sige nga, tingnan na natin.
May pakinggan nga natin.
Kung yung word na yan.
Oo. Ah, uh, sino bang nandyan?
Alam mo, matalas, matalas ang tenga ko sa ganyan eh.
Dan? Oo, yung... Oo, oo, oo. Yung kanina, yung voice clip ni Attorney Harry Roque.
Mm.
Nais daw ilihis yung issue.
Mm.
Oo.
Doon muna tayo sa nais ilihis ha.
Oo.
Saka na ako doon sa video.
Oo, sige. Pa, part,
Ang issue ngayon talaga ay
Oo.
yeah, oh, yan.
pulburon.
O, nais ilihis.
Lumabas ang isang uh,
Ito, partner, pag
Ah, sige.
video na nagpupulburon, yung isang kamukha ni Presidente Marcos, hindi dinideny ng presidente.
Wala. Ito.
At ngayon, lumabas ang isang eyewitness na Cathy Binag, no, na nakita niya talaga sa dalawang mata niya na nagpupulburon ng presidente. No? At meron bang ang tour galing mismo sa Malacanang, no, na National Araw ng Bayani mm-hmm.
Uy!
na merong powdery white sa ilong ng presidente. No? So, ito po lahat ay tingin ko nunupil, lilihis ng issue dahil wala po talagang kahit anong ebidensya. Ako ay link sa Pogo. Mm-hmm. Kung sasabihin nila na nag-abogado ako, sabihin natin totoo, eh ano, kailan ba naging krimen na maging mm-hmm. abogado, no, sa kahit sino? Malinaw po yan, paninira, panunupil, harassment. Well, ang, ang alam ng marami, ang talagang nagpapat ng gobyerno ngayon ay talagang napakalakas ang impluwensya ng House Speaker at saka ng ating First Lady.
Okay.
No? Ito daw talaga ang pinaka-influential. No? Kaya tingin ko, eh, sila yung uh, nag-iipit sa akin ngayon. No? At uh, ako naman, naniniwala ako, kita naman ng tao ang motibo dyan. Well, siguro nasasaktan sila sa mga sinasabi ko, no? Pero ako wala. Kaibigan ko nga yan si Speaker mula ng law school pa kami. Si First Lady naman, eh, wala naman kaming alitan talaga niya. No? Pero siyempre, masasakit ang mga binabanggit ko habang ako ay nasa Maisug rallies, no, na nabudol na ako, na kinakailangan eh, bigyan ng transparency ang sambayanang Pilipino dahil ang issue ngayon, kung nakakaapekto ba ang pinagbabawal na gamot dun sa mga desisyon na ginagawa ng presidente, lalong-lalo na sa desisyon kung siya makikipaggera sa China.
Ngayon, partner.
Sorry, partner, hindi ko nadinig yung sinabi niya ano.
Alin?
Yan, yan, yan. Hindi ko nadinig yung umpisa.
Mm-mm.
Yung sinabi, may sinabi ba na kamukha? Kamukha lang? Hindi ko nadinig.
Oo. Well, sinabi niya diretso. Okay, balikan na nga natin yung, yung, yung una, yung first uh, voice clip.
Oo, yung umpisa lang.
Ang issue ngayon talaga ay pulburon. Lumabas ang isang uh, video na nagpupulburon, yung isang kamukha ni Presidente Marcos, hindi dinideny ng
Oo.
Oo, kamuka.
presidente. At ngayon,
Sige, off na. Okay na ako doon.
Okay, sige.
lumabas ang isang eye
Okay na ako doon. So, imagine mo, teka lang, teka lang.
Kamuka.
At, Atty. Harry Roque, naiiba na yung kwento mo.
Mm-mm.
Yung una, may video tayo. Pinalabas natin to sa ano eh. Pinalabas ko to doon sa, ano ko, sa YouTube channel ko. Yung video na yon, partner, sinasabi niya mismo, authenticated yung video at Junior.
Mm-mm.
Junior, sabi niya, Marcos Junior, ikaw itong nasa video.
Pulburon video. Gusto niyo ba sa Vancouver ang world premiere ng Pulburon video?
Ano ngayon ang kasagutan niya pag nakita na niya ang pulburon video? Ha, ha, ha! Deep fake yan! Well, Marcos Junior, meron pong authentication ang pulburon video, hindi A I, at ikaw talaga yan sa video na yan.
Hmm.
Sinabi niya yun. Tapos, ilang beses dalawa. Hindi mo parang hindi mo ito makakaila. It's authenticated. Dumaan to sa pagka, sa authentication. Ikaw ito.
Mm-mm.
Oh. Tapos ngayon kamukha na lang. So bago na, ano ba talaga? Kasi, okay, sabi niya nung una, authenticated. Ang problema, yung author, yung Maharlika, sabi, sabi naman niya, galing yung kay Boljakera eh.
Mm-hmm.
Boljakera made it a reality. We have to thank Boljakera for the video.
Mm-mm.
Author, yun sabi niya, author. Hindi sinabi, sinasabi niya ngayon sa vlog niya, partner. Ito ha, mga K U B ha. Sasabi niya sa vlog ni Maharlika, na wala siyang sinabing si P B B M U. Sinabi niya lang, panoorin niyo itong mamang ito.
Si attorney yan.
No, no, no.
Uh, si Maharlika.
Sabi ni Maharlika.
Okay.
Wala daw siyang sinabing si P B B M yun. So, ah, uh, panoorin niyo itong mamang to at ang taong bayan ang nagsabing si P B B M yun. O paano na yung sinabi ni Attorney Harry Roque? Doon sa ano, sa stage.
Mm-mm.
Na ikaw to. Oh. So ano ba talaga? Nalilito, lalaleto. Ah, ako. Okay. So doon pa lang, partner, medyo taliwas na. Dahil ba hindi na inako ni Maharlika? Bubulit ka na rin na kamukha ni P B B M. So ano na? Nagbabago na ba ng statement? Hindi pa ito napuprove ah. Partner, lawyer naman si Attorney Harry Roque, you know how to prove that kind of evidence. Hindi pwedeng hindi na nagsalita yung tao, eh authenticated na yan.
Mm-mm.
You have to prove that. Kayo unang mag-prove. Bago kumibo, yung taong pinagbibintangan nyo. O ngayon sinasabi nyo, kamukha. Ito lang ha. Sinabi niya, niya sa huli, nadinig na naman ng mga kayubi, kamukha. Kamukha lang. So ba't magsasalita yung tao mismo kung kamukha lang niya?
Oo. Bakit magbibigay siya ng reaction?
Wa, o, ah, ba't siya, magsas- ba't siya magre-react kung kamukha lang?
Oo. Oo.
So what's the point? Yun sa akin, hindi ko kinakampihan si P B B M. Sinas, sinasa, sinasalag ko lang yung mga words na ginagamit. Kasi para maintindihan nyo, bakit gano'n na yung salita?
Mm-mm.
Paiba-iba na. So, ngayon, sinabi niya na may nagsalita ng witness, pinatotohanan niya na nakita niya. O, nasan yung proof?
Maraming pwedeng pag, pag ito kinross-examine to, kung totoong nasa court ito, uh, tulungan nyo. Tulungan nyo gumanda ang kwento ng witness nyo. Pagandahin nyo bago nyo isalang para malinis. Smooth.
Mm-mm.
Maraming baku-bako eh. Pag yan tinamaan niya ng isang question, baka hindi na masagot.
Oo. Nawawala yung consistency, partner.
Ah, uh, napuputol.
Napuputol.
Hindi siya, walang continuation from here sa isang uh, isang uh, scenario, pak, talo sa iba, pak, talo sa iba.
Mm-mm.
Hindi pwede ganun. Diba?
Mm-mm.
Hindi ko naman sinasabing hindi totoo, partner. But you have to make it realistic. Para naman maniwala yung tao. Kasi unang-una, wala pa tayong pruweba doon sa Polvoron video.
Mm-mm. Oo.
Tapos talon na naman kayo sa witness.
Oo.
Bakit na hindi nyo na-prove yung, yung pulvo, Polvoron video? Talon kayo sa another witness. Kasi una nito, P D E A Leaks partner, Jonathan Morales. Wala rin eh.
Oo.
O, tapos talon kayo sa video, wala rin. Tapos talon kayo sa witness. Prove it. Yun lang naman sa atin, partner.
Mm-mm. Oo.
Pag na-prove nyo yan, kakampihan pa namin kayo. Kasi ibig sabihin, mali yung ginagawa ng Pangulo kung totoo na mapuprove yan.
Mm-mm. Oo. Oo.
Tayo naman, kung may mali, mali.
Oo. Pero parang may binabanggit siya kanina sa interview. Ewan ko lang kung nakasama ba yon na ano to, na sinasabi nga niya, parang napatunayan, parang hindi daw A I yun. Kung ano, anong may binabanggit siya ni Attorney Harry Roque.
Nino, Nino, ni, ni, na, o di amin na yung certificate.
Oo.
Certificate lang naman kailangan eh.
Oo, oo.
Diba? Sabi nyo, dyan dadalhin sa foreign ano, uh, country, ay, sa U S, o di foreign chemist, ay lab, la, sa, la, sa lab.
Oo. Oo.
Diba? Foreign laboratories.
Oo.
Pa-issue kayo certificate. Paano ba naman pa-issue kayo certificate? Eh di pak.
Oo. Kasi yung N oo, yung N B I eh naglabas na partner eh ng kanilang investigasyon rito at uh, sinasabi nga na talagang hindi ito, ah, hindi yun ang Pangulo.
Big news yun. Oh. Yes. Mm. Mano-mano yun, partner.
Oo.
Inisa-isa yon.
Oo.
Ang kanila, hindi expert na expert na tao.
Oo.
Hindi foreign laboratory ang gumawa, partner.
Mm.
App.
Oo.
Computer app lang. So how credible it will be?
No.
Laban sa taong nag-inisa-isa, sa app lang.
Oo.
Pa foreign la... Pa, so, nandiyan na kayo sa U S, di nyo pag ginawa eh. Diba?
Mm.
Tama, we're just waiting.
Mhm.
Pag pinakita authenticated yan, eh talagang big news yan.
Oo.
Diba?
Correct. Sabi nga ni Iner Zalin, very good point, attorney.
Mm.
Wala akong kinakampihan pero lumala ah uh, ano to? Lumala, ah, lumalabas na si Roque sa sobrang daldal umuurong din ang dila dahil paiba-iba ang statement.
Oo. Kasi ako very clear ako.
Abogado pa naman.
Pinaresent ko talaga yung video.
Oo.
Sinabi niyang ikaw to. Tapos ngayon kamukha na lang.
Oo.
Aba. Tapos papaamin natin doon sa Pangulo?
Oo.
Na siya yun, eh sabi mo, kamukha lang. <laughs> Paano magsasalita yun?
Oo. Eh kahit well, kahit sinasabi niya sa dulo na si P B B M, pero yun ang unang lumabas sa bibig niya eh.
Diba? Hmm.
Kamukha lang eh.
Kamukha lang.
Oo.
Oh. Kaya sabi ko, nagulat ako doon sa news natin.
Oo.
Kasi hindi yan yung dating sa mga sinasabi niya.
Oo.
Oh.
Correct. Uh, yun nga, uh, sinasabi nga niya partner, ito to isang uh, political uh, harassment lang ang ginagawa sa kanya uh, dahil uh, gusto lang ilihis ng gobyerno ang uh, taong bayan sa tunay na issue.
Hmm.
Oo.
Hindi, partner sa akin nga ito eh.
Oo, pero, uh, well,
May issue ba?
oo, uh, may ano ba? May sapat ba na ebidensya din?
Hmm. Laban kay Attorney Harry Roque?
Oo, na laban kay Attorney Harry Roque na para maiuugnay siya dito sa oo, human trafficking.
Human trafficking?
Ang involved lang naman, ang hinahabol rito ng gobyerno, yung mga uh, miyembro ng POGO.
Okay. Ito, Lara.
Oo.
Ako naman, syempre, in- ina-analyze ko. Pwedeng lusot,
Oo.
pero may ganitong situation eh, mga, mga, ano, mga kayubi.
Oo.
Sinabi niya kasi na itong uh, lock, ano, no, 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 Whirlwind, eh, service provider.
Oo.
Meron siyang interview, hindi ako nagkakamali, kaya Sir Ted, Ted Failon yun, sinabi niya, medyo mahaba kasi interview doon, kaya ang dami niya na ibulgar eh.
Oo.
Ito si, ito si Whirlwind ay service provider at sila yung nagre-recruit.
Oo.
Sila yung kumukuha ng tao hanggang sa liaison.
Mhm.
Imagine ah, computer, tao, liaison. So it means, si Whirlwind through Cassandra Ong ang nagre-recruit ng tao. Kasi sabi niya, yung POGO operator, uupo na lang at mag-o-operate.
Mhm.
Kung yung kung client mo ang kumukuha ng tao, tapos, di ba, sila yung nag-hire eh.
Mhm.
So lumalabas si Whirlwind ang kasabwat sa qualified human trafficking.
Okay.
Dahil sila yung nag-recruit eh.
Oo.
And you know that. And you know that.
So paano paano masasangkot doon?
twenty twenty, di ba? Oh, eh, definitely alam mo.
Oo. Oo.
That twenty twenty-three, sabi mo, lawyer ka na.
Oo.
Well, let's, tingnan natin kung talagang twenty twenty-three ka lang lawyer. Kasi sabi niya, hindi lang siya sa ejectment lawyer, pati sa service, pagiging service provider. Iba tinatanong nga natin, kung tutusin, yung iba natin sinabi, lusot ka pa nga eh. Sabi ko, paano ka magiging service provider? You have to prove na service provider yan.
Oo.
Kaya lang, hindi naman siya lusot sa Lucky South ninety-nine. Diba? So ngayon, kung yung kliyente mo is service provider na kumukuha ng tao, and you know that, Ba? Tapos sangkot yun sa human trafficking. Ala, eh anong papel mo?
Mm.
You know it pala.
Mhm. Oo.
Diba? Tapos nahuli. Yung mga tao doon, kung ano-anong ginagawang torture. Oh, lawyer ka. Hindi ka sangkot? Paano yun? Lawyer ka nga, oo, pero alam mo eh.
Mhm.
Tapos way back, nalaman mo, ano, ito, way back, twenty twenty-two yata to, itong Lucky South ninety-nine din, partner, na tinutulungan niya, sangkot sa kidnapping noon.
Mhm.
Hindi pa siya lawyer ng Whirlwind. Hindi niya rin alam. Di ba you have to know the history, oh?
Mhm.
Magiging tutulungan mo.
Mm. Ay, kasi ang katwiran ni attorney, eh, bakit? Wala naman sigurong masama ang pagiging abogado.
Oo nga, but you're, you're representing eh.
Oo. Par- par- parang let's just say, okay, abogado lang ako. Pero wala akong alam dyan, wala akong kinalaman. Parang ganun siguro ang gustong, uh, oo.
Okay? Wala kang alam. Okay na, sige na, wala ka na alam.
Oo, oo.
Ito na ha, wala ka nang alam.
Oo.
Pero kasi kakasalita mo, umamin ka na tinutulungan mo yung Whirlwind as service provider.
Oo.
Eh si service provider, inamin mo rin na siya yung kumukuha ng tao. O yung kinuhang tao ba ng service provider, hindi ba yung kasama doon sa mga na-torture?
Oo.
O. O di kung alam mo, tinutulungan mo sila as service provider, alam mo rin yung pagre-recruit nila dahil sabi mo, sila ang kumukuha ng tao, hindi ka ba mai-involve dun sa mga taong malam, kung nakita dyan, na lahat ay illegal ang dokumento, kaya nga na-deport at natotorture.
Mm. Mm.
Oh,
Pero yung mga nakitang mga ano partner, yung mga yung pangalan niya nandun sa mga dokumento, pupwede bang gamitin yun?
as lawyer,
Dito nga sa isasampa, sinasabi nga eh, ang pinag-uusapan nga natin ngayon ay yung pangangalap ng ano to, ebidensya.
hindi ko kasi alam, partner, kung yung P A O C, eh na,
Oo. Para maisampa na yung kaso laban uh, kay attorney.
hindi kasi tayo ngayon, ngayon lang tayo nagda-digest.
Oo.
Kasi yun yung tinatanong sa akin ni mo, partner, ngayon.
Oo, oo.
Siyempre ngayon ko lang ito da-digest. Hindi ko naman alam kung yung na-digest ng utak ko, eh na-digest din ng P A O C.
Okay. Oo.
Kasi dinadigest ko siya, eh, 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 pag kinuha ko siya service provider, pwede siyang sangkot.
Oo. Oo.
Kasi yun na nagre-recruit eh.
Oo.
O di dapat alam mo, sino-sino mga na-recruit?
Oo.
Lawyer ka eh.
Oo, oo, oo.
O, sino? O, ito ba?
Oo.
O, i-deport ito, walang papel. So alam mo yun.
Oo. Kasi, well, again, ulitin ko, malinaw naman yung depensa ni attorney kanina sa interview.
Lawyer ka lang.
Lawyer, lawyer lang siya.
Hindi naman hanggang doon lang yung tapos ng lawyer eh.
Oo.
Ang dami mong ginawa eh. Tinulungan mo kasi Lucky South ninety-nine because service provider si, sabi mo si Whirlwind.
Oo. Oo. Oo.
Oh, hanggang, hanggang sa extent ang trabaho mo.
Pagiging, oo.
Oh, eh lahat nga lumalabas kaya yun nga yung sabi ng P A O C. Kaya siya isasama dahil hindi lang isang beses lumitaw pangalan niya.
Yung pangalan.
But anyway, kaya naman siguro ni Attorney Harry Roque yan. Diba? Kung hindi magiging malalim, papanong ididig ng P A O C to, pwedeng lusot.
Oo. Ayan. So, hintayin natin.
Mm.
Uh, habang nangangalap pa ng ebidensya rito ang uh, kinaukulan gaya ng P A O C. Ayun. Wala siyang alam as to Lucky South kuno. Pero he is representing a person who is representing kuno South Lucky South. So ano siya ngayon if the agent and the principal are identical?
Mm.
No. Well, hindi. Yung, yung ano naman, yung pinagbabasehan natin, base lang din sa kung ano yung mga sinasabi ni Attorney Harry Roque.
Oh, tayo naman.
Oo.
Kaya nga sabi ko, pwede siyang lumusot, depende.
Oo.
Paano bubuuin ng P A O C yung relasyon di umano ni Attorney Harry Roque sa illegal na pogo?
Oo. Oo.
Depende yan eh, di ba? Eh, eh, magaling naman si Attorney Harry Roque yung lumusot.
Ayan. Mm-mm.
O, eh, pwedeng malusutan.
Ayun. Mm. Sabi ni Jerry Dayo, Attorney, ang galing-galing mo talaga. God bless you more.
Hindi naman kasi pag...
Ah.
Kaya sabi ko minsan matalas yung tenga ko sa word.
Oo.
Kasi pag cross, pag nagko-cross-examine ako, dun lang ako minsan nakikinig sa sagot ng kalaban ko.
Oo.
Dun ko babueltahan kung paano ganun, di ba?
Oo. Oo.
Na isa lang to.
Oo.
Kung nandoon daw ba ako sa hearing, ano ang tatanong ko kay Attorney Harry Roque?
Ano, sige.
Okay, sa akin ha, tatanong ko sa kanya, okay, di ba? Nabili mo tong bahay, magkano income mo, lumalabas twenty twenty, may one hundred nineteen million thousand ka, ay one hundred million pesos ka, plus, plus, plus. Nag-donate ka ng thirty-six million sa as donor kay V P Sara at the time, magkano ang naibayad mo sa B I R? Sa income mo?
Ayan.
Kasi para magtugma tayo, di ba?
Mm-mm.
Para makita yung income at yung B I R, magkano na bayad mo? Kasi as professional, you have to pay for that.
Okay.
Okay?